Sa bughaw na buhangin, doon ako maghihintay. Abutan man ng takip silim ang pag-ibig ko'y ikaw. Pambihira yan. Umaalon ang ating napakagaling na boses, mga idol. Pambihira yan. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol. Samahan niyo muli ako, mga idol, sa araw na ito. Araw ba? Pambihira, nabubulol tayo ang aga-aga. Araw po ng Martes tayo ngayon, mga idol. Tingnan nyo, mga idol, ang karagatan. Pambihira yan. Walang kahangin-hangin at lalong walang kaalon-alon. Kaya mas matulin, mga idol, ngayon kumpara nung nakaraan nating pangisda, mga idol. Mas matulin ang pagsagwan natin ngayon, mga idol. Dahil isang sagwan, isang dangkal ang kwan, ang kanyang nararating. Pambihira yan. Kaya naman, mga idol, si Sagwan ni Tatay muli ay nagpapasalamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta po sa ating mga magagandang pelikula. Thank you, thank you so much, everyone. Okay, mga idol, dahil napakaganda ng panahon sa araw na ito, mga idol, ang ating spot, mga idol, ay punta po tayo roon, mga idol. Doon ang ating spot ngayon. Oo, baka sakaling ilang buwan na ho natin hindi napupuntahan yung ating spot. Baka malalaki na roon yung mga kanuping, mga idol. Harvestin na ho natin, mga idol. Pambihira yan.
Sana ang kaganda ng panahon mga idol ay magtuloy-tuloy hanggang sa makauwi po tayo mamaya. Pambira. Dahil kapag patanghali na mga idol, doon na ho nag-uumpisa ang paglakas ng hangin at nagsisipaglakihan na po ang alon. Kaya sana nga mga idol ay hanggang sa pag-uwi ganito ang panahon, pambihira yan. Okay, sige mga idol. Antabayanan nyo muli mga idol kapag nakarating na po tayo sa ating sinasadyang fishing spot. Stay safe mga idol. And enjoy watching. Okay mga idol, andito na po tayo sa ating sinadyang fishing spot. Ayan, bahura po yan dyan mga idol. Huwag na natin patagalin mga idol. Atin na pong painan. Ang ating pain mga idol ay medyo kukunti lang, pero pag naubos yung kagat ng isda mga idol, tiyak na puno itong ating bangka. Painan na po natin mga idol. Ang ating nylon mga idol ay ganun pa rin, 5 numero 10 at ang hook ay 564 mga idol. Okay. Hagisan na po natin banda diyan mga idol, sa gilid ng bahura mga idol. Diyan lang ang hagis natin. Ayan. Ayan. Pag kinagat yan mga idol, matik yan mga idol, huli yan, pambira yan. Okay, unang huli sa ating unang hagis mga idol. Anong klase? Kanuping ito. Ayan. Unang huli, dalawa pa. Isang maliit at isang malaki. Itong maliit mga idol, pakakawalan na natin to. Ayan. Pag lumaki kasi yan mga idol, kumo sa aming barangay mga idol na si sagwannitatay ang pinakamagaling mamingwit mga idol. Paglaki ng ating pinakawalan mga idol, talagang tayo mismo mga idol ang makakahuli niyan. Oo, pambira yan. Kaya painan na po natin muli. Okay, ating hagisan muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, nako, matik yan mga idol, huli na naman yan. Ayan na naman. Okay. Okay. Aba. Aba. Kanuping na naman mga idol. Ayan.
Kuha tayo pain. May mga pula na mga idol. Yung iba mga pula na. Pambira yan. Pero kahit pula na yan mga idol, makakahuli pa yan. Hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, umatik yan. Pambira yan. Ayan. Okay. Bilis. Ang bilis mga idol. Kanuping uli. Aba. Aba. Ay sus, pambira, kala ko kanuping. Dalawa. Kanya lamang mga idol ay isdang bato. Ayan. Pwede na yan mga idol, pampaksiw. Painan muli natin. Kala ko kanuping uli. Isdang bato lang pala eh. Okay, hagisan muli natin. Yan. Yun, pag kinagat na naman yan mga idol, umatik yan, pambira yan. Okay, ayan naman. Ayan naman mga idol. Uy, sumasabit pa. Ayan. Bira ka. Sabit ka pa. Ayan. Tipid-tipid tayo sa ating pamain mga idol. Ito, malaki-laki. Hatiin lang natin yan mga. Uy. Nadudurog kasi mga idol. Wala kasi tayong dalang kutsilyo. Okay mga idol, ating hagisan muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol, pambira yan. Okay, ayan mga idol. Okay, uy, malaki mga idol. Aba, aba. Aba, nagpapatianod mga idol. Anong klase kaya ito? Isda, isdang bato. Ay, sus, pambira ka. Loko.
Pambira, na wow mali tayo mga idol. Kala ko isdang bato. Literal na talaga na bato yung pambirang yan. Pambira. Kinagat yan mga idol. Kamukat-mukat mga idol eh. Bato pala, pambihira. Pinagluloko tayo nito dito mga idol. Pag makahuli pa ho tayo ng bato mga idol, eh, may kakaibang nangyayari dito kaya kailangan nating bumatsi, pambihira. Nakakakuan, nakakakaba rito, pambihira yan. Eh, hagisan muli natin mga idol. Pag makahuli pa ho tayo ng ganyan mga idol, batsi na po tayo dahil kakaiba ang kuan dito. Ating spot na napuntahan, pambihira yan. Pag kinagat ito mga idol, ang matik yan. Maisda, mabato, huli yan, pambihira yan. Ay loko mga idol, bigla na lang umulan. Pambihirang ulan. Hindi man lang nag-abiso mga idol yung ulan na sagwan ni tatay, eh, ulan na. Wala man lang pasabi na uulan, pambihira yan. Ginulat tayo, nasa kinuha tayo sa likod mga idol. Pambihira yan, hagisan muli natin. Sana hindi mabasa yung ating cellphone mga idol. Mag-ano muna tayo ng ating silupin mga idol, pambira. Parang lalakas ang ulan mga idol. Lukong ulan na ito ah. Wala man lang pasabi. Pambirang ulan na yan ah. Aba, aba. Ay loko. May sana nahuli, may nakawala pa. Okay, ayan mga idol, kahit papaano. Sige, ulan. Ang importante ay mahalaga na makahuli tayo. Bihira ka. Okay. Ayan, kanuping mga idol. Paulanin na lang natin mga idol. Wala, talagang hindi na mapipigilan yan mga idol. Ang importante mga idol ay mahalaga mga idol na makahuli ho tayo. Pambira yan. Painan muli natin mga idol. Ayan.
Hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat yan mga idol, matik yan. Huli naman yan. Pambira, may bagari. Ayan. Ayan. Ayan na naman mga idol. Ayos. Okay. Okay. Uy, dalawa pa. May bonus. May bonus na yellow mangrove snapper. Okay, ating hagisan muli. Ay, loko. Teka lang ulit. Uy. Ambon na lamang mga idol. Buti na lang. Ating kuan na itong ating kuan. Ayan. Yan mga idol. Pag kinagat yan mga idol, huli yan. Pambira yan. Loko. Loko ka. Okay. Pain kaya natin itong buhay. Pupumiglas. Okay, ating hagisan muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan, huli yan, pambira yan. Sana hindi na umulan, pambira. Okay, ayan na naman mga idol ah. Ayan na naman. Ano ka? Ah, aba, tingnan nyo mga idol. Dalawa pa, pambira yan. Ayan, sabi ko na. Pambira yan. Pag kinagat yan mga idol, matik yan mga idol. Dalawa pa mga idol. Yung buhay kasi mga idol ng ating pamain na isa. Kaya hindi pinalampas mga idol. Pinag-agawan yung buhay mga idol. Saan ang ating pamain? Naku, yung ating pamain. Pasaway din. Ayaw magpahawak mga idol.
Nagpupumiglas din ang ating mga pamain mga idol. Ayaw magpapain mga idol. Eh, ganyan mga talaga mga idol ang kanilang kwan dito sa mundong ibabaw mga idol. Oo. Makatulong sa tao sa pamamagitan ng pagpain sa kanila mga idol. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, nako mga idol, matik yan mga idol. Huli na naman yan. Ayan. Okay, pambihira ka. Ayan mga idol na naman. Oh, aba, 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 aba. Nagpupumiglas ka. Aba, muntik na. Aba, pambihira ka. Buti na lang dyan na nakawala mga idol. Pambihira, nagpumiglas. Kamunti ka nang makatakas. Buti na lang swak sa ating kuan. Bangkang malupit. Painan muli natin mga idol. Kamunti ka na tayong matakasan ng malaki-laking kanuping mga idol. Nagpupumiglas kasi mga idol. Pambira yan. Gusto niya talagang makatakas sa ating mga kamay. Pero nabigo lang siya. Kaya naman hagisan muli natin mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, ay nako, pambira yan, matik yan, pambira yan. Okay, ayan na naman mga idol ah. Okay. Kanuping ito. Sabi ko na, kanuping yan ah. Good size mga idol ah. Pambira yan. Good size yan mga idol. Painan muli natin. At pag napainan na, ihagis na natin. Ayan. At pag kinagat yan mga idol, matik yan mga idol. Kanuping na naman yan, pambihira yan. Okay. Ay, pambihira yan mga idol. Aba, malakas. Malakas-lakas mga idol. Ayan. Aba, aba, aba. Ayan. Ooh. Pambihira. Ayun, pambihira na dalawang hook. Yan. Ah, pambihira yan. Lapu-lapu mga idol. Huwag lang ho kayo maingay mga idol ho. Pambihira, baka mabulilyaso na naman ang ating pagkakajackpot mga idol sa araw na ito. Lapu-lapu mga idol. Akalain mo yun. Painan muli natin mga idol.
Malakas ang lapu-lapu. Okay. Painan muli natin. Hagisan muli natin yan. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli na naman yan. Kahit anong klaseng isda yan, pagka kumagat mga idol, naku. Huwag silang magkakamali kay sagwan ni tatay. Talagang huli yan mga idol. Benta yan, o di kaya paksiw yan mga idol. Pambira yan. Ayan na naman mga idol. Aba, ayan na naman. Aba, aba. Ano ka? Lapu-lapu ka ba uli? Parang hindi ah. Parang kanuping. Aba, kanuping nga mga idol. Akala ko lapu-lapu na naman. Ah. Yan, ganyan lang dapat pang idol. Ating pain. Paano ba naman mga idol? Napakasarap nitong ating pamain. Pamain pa lang mga idol, julams na mga idol. Pambira yan. Aba, lalaglag pa. Yan. Ganun lang mga idol. Hagisan muli natin. Ayan, pag kinagat na naman yan mga idol, ano pa? Eh di huli yan, pambihira yan. Eh. Aba, ayan na naman, pambihira ka. Kanuping ito. Palagay ko lang yan mga idol. Kanuping na naman ito. Kanuping na naman, sabi ko na. O yan o. Tuloy-tuloy lang kayo, kanuping kayo ha. Marami akong papain sa inyo. Yan. At pag napainan na, siyempre, ano pang inaantay? Idi hagis natin. Pambira yan. Yan na naman mga idol, pag kinagat na naman yan, matik yan mga idol. Malaking bukang nakaantabay sa ating pag-uwi niyan. Oo, lalo na pagka lapu-lapu mga idol ang ating nahuli. Pambira yan. Aba, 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 yuko ka. Aba, mga idol, huli na naman. Sabi, kanuping na naman ito. Aba, aba, uba, sabi ko na kanuping na naman mga idol. Ayan. Ganyan lang dapat mga idol. Ganyan lang.
Okay mga idol, ating hagisan muli. <clears throat> Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, aba siyempre, naturalmente mga idol, huli na naman yan, pambira yan. Ba? Aba, ayan na naman mga idol. Aba, okay. Okay, kanuping na naman. Kanuping na naman. Ay, pambisa, yung mga idol. Good size pa naman na kanuping. Sayang. Ay. Di bali, pag kumagat pa yan mga idol. Pambihira. Abot kamay na po natin sana mga idol. Kaya lang nakawala. Okay, ating hagisan muli. Loko kang kanuping ka. Pag kumagat ka pa, pambira ka. Hindi ka na makakawala pa, pambira ka. Aayusin ho natin mga idol para mahuli yung nakawalang kanuping na yan, pambira yan. Ayan na naman. Okay, huwag ka nang makawala, pambira ka. Nilagay ho natin yung ating paa para pagka once na makawala sila mga idol, mahihilo sila mga idol. Oo, at mahuhuli pa rin ho natin yan. Para-paraan lang yan mga idol. Pambira. <laughs> Pag nahilo sila mga idol, hindi na makakalangoy ng maayos mga idol. Mahuhuli ho natin. Pambira yan. Kaya naman mga idol, ating kuhanan muli. Painan, pambihira yan. Nakakapanghinayang talaga pagka may nakakawala na medyo malaki-laki mga idol. Kaya naman mga idol, ating hagisan muli. Huwag ho natin patagalin pa. Ayan. Pag kinagat na naman yan mga idol, matik yan mga idol. Huli yan, pambira yan. Ayan na naman mga idol. Okay. Ay, loko. Aba, aba, aba. Malakas mga idol. Ano, bato kaya ito? Bato ba ito? Bato? Pambira ka. Parang bato ah. Abay, ayun, lapu-lapu pala. Okay. Ay, salamat. Oh. Pambihira. Pangalawa na to mga idol. Pangalawang lapu-lapu na po ito. Oh, takaw.
Okay. Tipot lang di yan. Pangalawa na yan mga idol. Pambihira yan. Sana marami pa riyan mga idol. Painan muli natin. Okay. Ayusin lang natin pagpain mga idol. Yan. Mayroon pang pain mga idol. Makakahuli pa ito mga idol. Oo. Yung kanilang tira mga idol, makakahuli pa yan. Huwag ko kayong kukurap mga idol. Oo, makakahuli pa yan, pambihira yan. Pag kinagat yan mga idol, naku, matik yan. Huli na naman yan, pambihira yan. Pambihira. Wala na mga idol. Uwi na tayo dahil lumalakas ang hangin mga idol. Salubong pa naman tayo sa pag-uwi. Wala na tayong nahuli. Naubos na yung isda rito. Pambihira yan. Kaya uwi na lang po tayo. Siyempre mga idol, ang ating huli. Taran! Ayan mga idol. Sana yung dalawang lapu-lapong nahuli ho natin? Pambihira yan. Nasaan na kaya? Asa na? Pambihira yan. Ay, dito pala, pambihira. Ayan mga idol, yung ating mga nahuli. Dalawang lapu-lapo. Yan. Dalawang lapu-lapo at saka itong mga kanuping mga idol. Oo, malaki-laki yung binta natin dyan mga idol. Ayan mga idol, pambinta yan. At ito naman mga idol ay pang-ulam natin yan. Oo, yan. Yung sa kabila, pambinta yan mga idol. Mayroon po tayong natirang pamain. Tatlo na lang mga idol. Oo. Pero dahil lumalakas ng hangin mga idol, ay uwi na po tayo mga idol. Pambihira yan. Okay, sige mga idol. Hanggang sa muli mga idol. Si Sagwan ni Tatay ay muling nagpapasalamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta ho sa ating mga magagandang mga pelikula. Thank you so much mga idol. Bye bye.